Sinasabi nila na nagtago si Nostradamus ng isang huling mensahe, isang lihim na napakalakas kaya't hindi ito dapat matagpuan ng mundo hangga't hindi pa dumarating ang itinakdang oras. Ngunit ngayong gabi dumating na ang sandaling iyon. Hindi ka narito ng walang dahilan. May rason kung bakit ikaw mismo ang nakakita sa mensaheng ito. Ang maririnig mo ay maaaring baguhin ang direksyon ng iyong buhay, gaya ng minsang pagbago nito sa kapalaran ng mga bansa. Kaya ang tanong, handa ka na bang makita kung ano talaga ang kanyang nakita? Makinig kang mabuti, dahil maaaring ito na ang senyas na matagal nang hinihintay ng iyong kaluluwa. Sa loob ng maraming siglo, sinubukan ng mga tao na basahin at unawain ang mga nawalang sulat ni Nostradamus, mga pahinang puno ng simbolo, nakatagong numero, at mga kakaibang bisyon na tila nagsasalita tungkol sa hinaharap. May ilan na nagsabing kabaliwan yon. Ngunit may iba namang naniwala na ito ay banal na pahayag. Ngunit paano kung ang kanyang huling propesya ay hindi tungkol sa mga bansa o digmaan kundi tungkol sa iyo? Ang galaw ng mga bituin, ang katahimikan bago ka managinip, ang pagpitik ng iyong kandila tuwing gabi, maaaring lahat ng iyon ay bahagi ng parehong sinaunang mensaheng nakita niya noon pa man. Sa paniniwalang Pilipino, kapag tumatawag ang kapalaran, hindi ito sumisigaw, ito ay bumubulong. At ngayong gabi, ang mga bulong na iyon ay unti-unting lumalakas. Kaya bago ka magpatuloy, huminga ng malalim, patahimikin ang iyong isip at makinig. Dahil ang propesyang minsang gumabay sa mga hari ay maaaring ngayon, sa iyong kaluluwa naman naglalakbay. Ang emosyonal na pagdiskubre. Sinasabi nila na ang huling code ni Nostradamus ay hindi kailanman natagpuan, tanging mga bulong lamang sa matatandang manuskrito ang natira, mga pahinang nilamon ng panahon. Ipinahayag ng mga iskolar na ito'y nawala na, sinabi ng mga pari na ito'y ipinagbabawal, at ang mga ilang nangahas magsalita tungkol dito tuluyan ng naglaho sa katahimikan. Ngunit sa kung anong paraan, ang lihim na ito ay nabuhay. Hindi ito itinago sa mga aklatan, kundi sa mga puso ng mga taong itinakdang makatagpo nito. At marahil isa ka sa kanila. Naranasan mo na ba yung kakaibang lamig sa gabi, yung paggalaw ng hangin na tila walang dahilan, o yung kandilang kumikislap kahit walang ihip ng hangin? Sa paniniwalang Pilipino, hindi kailanman iyon aksidente. Iyon ay senyales na may mensaheng gustong umabot sa iyo, isang bulong mula sa di nakikitang mundo. May ilan na naniniwalang iyon ay mula sa ninuno, at may ilan namang naniniwalang iyon ay tadhana. Noong mga siglo na ang nakalipas, isinulat ni Nostradamus ang tungkol sa bilog ng liwanag na magpapagising sa mga natutulog. Ipinahayag ng mga historiador na ito marahil ay tumutukoy sa isang kaganapang solar, marahil isang kometa. Ngunit paano kung hindi kalangitan ang tinutukoy niya kundi ang espiritu ng tao? Ang bilog ng liwanag ay maaaring mga kaluluwang itinakdang magising kapag natapos na ang panahon ng katahimikan, mga taong bigla na lang mararamdaman ang pagbabago sa kanilang buhay nang hindi nila alam kung bakit.
Naalala mo ba iyong mga gabing tila ang bigat ng lahat, ngunit sa kaibuturan ng iyong puso, alam mong may paparating na pagbabago? Hindi iyon imahinasyon. Iyon ay pagkakaayon. Iyon ang parehong enerhiya na naramdaman ni Nostradamus habang siya ay sumusulat sa ilalim ng liwanag ng kandila, ang kanyang tintay nanginginig habang kumikislap sa kanyang isipan ang mga bisyon. Nakita niya ang mga mukhang hindi niya kilala, mga lupang hindi pa niya nararating, at mga tinig mula sa ibang panahon, at gayon paman, patuloy siyang nagsulat. Naniniwala siya na ang mga mukhang iyon ay hindi mula sa kanyang panahon kundi mula sa atin. Tinawag niya silang i ang mga piniling nangangarap, ang mga magdadala ng liwanag sa gitna ng unos. Marahil kaya mo natagpuan ang mensaheng ito ngayon. Marahil dinala ka rito ng uniberso hindi dahil sa pagkakataon, kundi dahil sa banal na oras. Bawat paghihintay, bawat sakit, bawat pagkalugi na dinaanan mo ay paghahanda para sa sandaling ito, ang iyong paggising. Sa lumang pamahiing Pilipino, kapag may puting gamu-gamo na pumasok sa iyong tahanan, sinasabing iyon ay espiritu ng isang mahal sa buhay na nagbabantay sa iyo. Kapag ang kandila'y tuloy-tuloy ang pagliyab matapos ang panalangin, nangangahulugang tinanggap ng langit ang iyong hangarin. Kapag bumuhos ang ulan matapos ang matagal na init, iyon ay paglilinis, isang panibagong simula. Ang lahat ng senyas na ito ay nag-ugnay sa nakikita at di nakikita, gaya ng mga bisyon ni Nostradamus na nagdurugtong sa nakaraan at hinaharap. At narito ang kaunting lihim na ilan lamang ang nakakaalam, madalas banggitin ni Nostradamus ang tungkol sa ginintuang kapuluan, isang lupain na pinagpala ngunit sinusubok, kung saan ang pananampalataya ay maningning sa oras ng dilim. Marami ngayon ang naniniwala na tinutukoy niya ang mga isla sa silangan, ang Pilipinas, isang lupain ng mga himala, pananalig, at banal na katatagan. Kung ito'y totoo, kung gayon ang mensaheng ito ay hindi isinulat para sa mundo. Isinulat ito para sa iyo. Kaya ngayong gabi, habang nakikinig ka, gawin mo ang simpleng ritual na ito, sindihan ang isang puting kandila, bigkasin ang iyong pangalan ng tatlong beses, at humiling ng kaliwanagan. Damhin ang init ng apoy sa iyong kamay, hindi lang iyon apoy. Iyon ay presensya. Iyon ay ang uniberso na kinikilala ang iyong kahandaan na tumanggap. Madalas, ang mga kasagutang ating hinahanap ay hindi nakatago sa mga aklat o sa mga bituin, kundi sa ating sariling puso. At gaya ni Nostradamus, marahil ito na rin ang oras para isulat mo ang sarili mong propesya, isang kwento kung saan ikay muling babangon, ginagabayan ng pananampalataya, pinoprotektahan ng liwanag, at muling isisilang sa bisa ng tadhana. Ang espiritual na pahayag. Habang marahang kumikislap ang kandila sa iyong silid ngayong gabi, isipin mo ang parehong liwanag na minsang tumanglaw sa silid ni Nostradamus ilang siglo na ang nakalilipas. Ang kanyang mga bisyon ay hindi lamang tungkol sa mga pangyayari, kundi tungkol sa mga kaluluwa, mga taong katulad mo na naghihintay na magising. Bawat propesya na kanyang isinulat ay may nakatagong layunin para sa mga pusong handang tumanggap ng di nakikita. At ngayon, narito ka dahil handa na ang iyong puso.
May kakaibang paraan ang uniberso sa paglapit sa mga taong pinipili nito. Naranasan mo na bang maramdaman na tila perpekto ang lahat sa paligid mo, parang imposibleng aksidente lang? Ang biglang kapayapaan matapos ang kaguluhan, ang bulong sa iyong panaginip, ang paulit-ulit na numero na lumilitaw kahit saan, labing isa oras labing isa minuto, tatlo oras tatlumput tatlo minuto, pito, pitumpu't pito. Sa paniniwalang Pilipino, ang mga ito ay mga senyas mula sa uniberso, mga mensaheng makalangit na gumagabay sa iyo tungo sa iyong landas. Alam ito ni Nostradamus. Nauunawaan niya na ang tadhana ay hindi dumarating na may ingay, ito ay dumarating ng tahimik, gaya ng malamig na simoy ng hangin na dumadampi sa iyong mukha sa gitna ng gabi. Isinulat niya ang tungkol sa isang daan na di nakikita, pinangungunahan ng bilog ng kawalang hanggan. Maraming nagtatalo kung ano ang kahulugan nito. Para sa mga historiador, ito ay sagisag ng oras o pagkakahanay ng mga bituin. Ngunit espiritual, ito ay mas malalim, paalala na ang paglalakbay ng iyong kaluluwa ay ginagabayan ng mga puwersang lampas sa mundong pisikal. Kapag naliligaw ka, kapag tila mabigat ang iyong puso, naroon pa rin ang mga puwersang iyon, di nakikita, ngunit tunay na naroroon. Isipin mo ang iyong sariling buhay. Ilang ulit mo nang naranasan ang mga sandaling tila konektado ang lahat, mga pagkakataong parang imposibleng maging coincidence lamang. Sa tradisyong Pilipino, tinatawag itong pahiwatig, mga banal na pahiwatig, mga banayad na tulak na may kakaibang nangyayari sa paligid mo. Marahil binaliwala mo ito noon. Marahil tinanong mo kung may kahulugan nga ba. Ngunit ngayon, sa liwanag ng pahayag na ito, nagkakatugma ang lahat. Ang propesya ni Nostradamus ay hindi tungkol sa malalayong lupain o mga kaharian, ito ay tungkol sa paggising ng kamalayan sa mga karaniwang tao, sa mga taong may bukas na kaluluwa at handang tumanggap ng gabay mula sa sansinukob. Minsan din niyang binanggit ang si pagigising ng mga tahimik na puso. Hindi ito simbolo ng takot o kahinaan. Ito ay tungkol sa mga taong tahimik na tiniis ang mga pagsubok sa buhay, sa mga nanalangin sa gabi ng walang humuhusga, sa mga nagtiwala sa tamang panahon ng Diyos, kahit sa gitna ng paghihirap. Sila ang mga pusong umaalingawngaw sa propesyang ito. Sila, katulad mo. At dito nagiging personal ang lahat, binanggit ni Nostradamus na ang huling mensahe ay lilitaw kapag nawala na ang mga lumang paraan, kapag natapos na ang pagkatigil, at kapag nagkaisa na ang mga puwersang di nakikita. Sa paniniwalang Pilipino, ito ay tulad ng mga sinaunang ritual ng paglilinis ng ating mga ninuno, pagsisindi ng kandila, pag-aalay ng dasal, at paghingi ng gabay bago gumawa ng mahahalagang desisyon. Ang mga ritual na ito ay higit pa sa tradisyon, ito ay paraan upang ihanay ang iyong enerhiya sa uniberso. Ngayong gabi, kung maramdaman mong dapat, gawin ang munting ritual na ito, sindihan ang isang puting kandila, bulongin ang iyong taos pusong hangarin, at damhin ang koneksyon sa isang puwersang mas malaki kaysa sa iyong sarili. Isipin mo rin ang bilog ng liwanag na kanyang inilarawan.
Hindi ito pisikal na bilog, kundi isang espiritual na puwersa, isang halo ng banal na pagkakahanay sa paligid ng mga handang kumilos, handang tumanggap, at handang yakapin ang kanilang kapalaran. Kapag nasaksihan mo ang isang sandali ng synchronicity o isang panaginip na tila totoong nangyari, tandaan mong hinahawakan mo ang bilog na iyon. Naniniwala si Nostradamus na kahit isang gising na kaluluwa lamang ay maaaring baguhin ang daloy ng enerhiya sa mundo. At marahil ang kaluluwang iyon ay ikaw. Maraming mistikong Pilipino ang nagsasabing ang tadhana ay nagsasalita sa pamamagitan ng panaginip. Kapag lumitaw ang isang mahal sa buhay, kapag may tinig na tumatawag sa iyong pangalan, o kapag biglang may landas na bumukas sa iyong harapan, iyon ang uniberso na nagbubunyag ng gabay nito. Isinulat ni Nostradamus ang kanyang mga mensahe sa mga simbolo, salita, at bisyon, ngunit ang diwa nito ay isa: kamalayan, pagtanggap, at tiwala. Tinatawag kang pansinin ang mga banayad na tanda. Minsan din niyang binanggit ang isandali ng pagkakahanay, kung kailan ang mga bituin, espiritu, at hangarin ng tao ay magtatagpo sa perpektong oras. Ang pagkakahanay na ito ay hindi lamang kosmiko, ito ay personal. Nangyayari ito kapag kinikilala mo ang iyong panloob na kapangyarihan, ang iyong intuisyon, at ang iyong pananampalataya sa banal. Ang propesya ay hindi babala, ito ay panawagan. Panawagan upang magising. Magtiwala. At likhain ang buhay na matagal mo nang itinadhana. Kaya ngayong gabi, habang tahimik kang nakaupo, magnilay ka, bawat maliit na senyas, bawat kakaibang pangitain, bawat panaginip na hindi mo makalimutan, mga piraso iyon ng propesya na umaabot sa iyo. Maaaring isinulat ito ni Nostradamus ilang siglo na ang nakalipas, ngunit ang kahulugan nito ay nabubuhay ngayon, sa buhay ng mga taong marunong tumingin at makaramdam. Buhay ang uniberso, humihinga sa loob mo, at ngayong gabi, marahang bumubulong ito. Handa ka na. Manifestasyon at gabay. Ngayon na naramdaman na ng iyong puso ang mga pahiwatig ng tadhana, panahon na upang kumilos ng may intensyon. Ang code ni Nostradamus ay hindi isinulat upang manatiling tahimik sa papel, ito ay ginawa upang gisingin ang aksyon sa mga taong handa na. At ngayong gabi, handa ka na. Magsimula sa isang simpleng hakbang, ngunit makapangyarihan. Sa kulturang Pilipino, ang pagsisindi ng puting kandila ay higit pa sa simbolo, ito ay direktang linya patungo sa uniberso, isang liwanag na humihingi ng kaliwanagan, proteksyon, at pagpapala. Sindihan ang iyong kandila, panoorin ang sayaw ng apoy, at damhin ang init nito sa iyong mga daliri. Hindi lamang ito apoy, ito'y ang uniberso na kinikilala ang iyong presensya, at tinatanggap ang iyong kahandaan na tumanggap ng gabay. Bulongin ang iyong buong pangalan ng tatlong beses, sa isip man o malakas, at humiling ng kaliwanagan, tapang, at pagkakahanay.
Pagkatapos, maglaan ng sandali upang magnilay sa iyong mga intensyon. Itinuturo ng espiritualidad ng Pilipino na ang kaliwanagan ng isip at kadalisayan ng puso ay nagpapalakas sa bisa ng mga panalangin at intensyon. Tanungin ang sarili, anong pagbabago ang handa kong tanggapin? Anong pagpapala ang nais kong matanggap? Anong lumang enerhiya ang handa kong bitawan? Damhin ang mga sagot sa iyong puso. Ang mga pagmumuni-muning ito ang iyong personal na gabay, ang mapa sa landas ng tadhana na minsang nakita ni Nostradamus sa kanyang mga bisyon. Ang pagsusulat ng iyong intensyon sa isang maliit na papel ay maaaring palakasin ang enerhiya nito. Hawakan ang papel malapit sa puso, huminga ng malalim, at isipin ang buhay na iyong ninanais na unti-unting nabubuo sa bawat hininga. I-visualize ang landas na tinatanglawan ng liwanag, ang parehong bilog ng kawalang hanggan na kanyang inilarawan, ngayoy nakapalibot sa iyo. Sa praktikang Pilipino, ang visualisasyong ito ay nakikipag-ugnay sa natural na enerhiya sa paligid mo, hangin, apoy ng kandila, banayad na galaw sa iyong tahanan, na nag-ugnay sa iyong enerhiya sa daloy ng universo. May ilang ritual na nagmumungkahi ng paggamit ng tubig bilang panlinis. Kumuha ng mangkok ng malinis na tubig, patakan ng ilang patak sa iyong mga kamay, at damhin ang paglilinis ng lumang pasanin. Ito'y simbolikong pagpapalaya sa stagnasyon, nagbibigay daan sa bagong enerhiya. Isama ito sa tahimik na afirmasyon, pinakakawalan ko ang lahat ng hindi na nagsisilbi sa akin. Binubuksan ko ang aking puso upang tanggapin ang aking tadhana. Isaalang-alang din ang paghingi ng gabay mula sa mga ninuno, isang ritual na iginagalang sa kulturang Pilipino. Makipag-usap ng tahimik sa iyong mga ninuno, pasalamatan sila sa kanilang proteksyon, at humingi ng karunungan sa mga susunod na hakbang. Naniniwala si Nostradamus na ang mga di nakikitang puwersa ay gumagabay sa buhay ng tao, mga espiritu, anghel, enerhiya lampas sa pisikal na mundo. Sa pagkilala sa mga gabay na ito, nakikilahok ka sa isang banal na pagkakahanay, nag-ugnay ng nakaraan sa kasalukuyan, at ng di nakikita sa iyong kamalayan. Ang manifestasyon ay nangangailangan din ng pagtitiwala sa banal na oras. Hindi lahat ay darating agad at ito ay may dahilan. Ang universo ay nagbubukas sa perpektong ritmo, at minsan, ang paghihintay ay ang pinakamahalagang bahagi ng paghahanda. Panatilihing bukas ang puso, kalmado ang isip, at alerto ang espiritu sa mga senyas, biglang simoy ng hangin, paulit-ulit na panaginip, o mensaheng tila nagmumula sa wala. Ito'y mga kumpirmasyon na ang iyong enerhiya ay nakaayon sa propesya, na narinig ng universo ang iyong panalangin, at darating na ang mga pagpapala. Sa huli, isama sa araw-araw ang pasasalamat at visualisasyon. Tuwing umaga, isipin ang mga kinalabasan na nais mo na parang naroroon na. Damhin ang kagalakan, ginhawa, at kapayapaan na dulot ng katuparan ng iyong mga layunin. Sa gabi, magnilay sa mga munting synchronicity, mga senyas, at mga sandali ng gabay na dumating sa buong araw.
Ang tuloy-tuloy na siklo ng intensyon, aksyon, at pagmumuni-muni ay buhay na representasyon ng propesya ni Nostradamus, isang propesya na hindi malayo o abstrakto, kundi buhay sa iyong pang-araw-araw na buhay, gumagabay sa iyong mga hakbang at ginigising ang iyong kaluluwa. Tandaan, ang manifestasyon ay hindi pasibo. Ito'y isang malay at sinadya na kilos. Bawat isip, salita, at aksyon ay naglalabas ng alon sa uniberso. Sa pamamagitan ng kombinasyon ng ritual, pagmumuni-muni, at pagtitiwala, ikaw ay nagiging kabahagi sa paglikha ng iyong kapalaran. Paalala ng bisyon ni Nostradamus, kahit sa dilim, ang mga gising na kaluluwa ay maaaring magbigay liwanag sa daan. Ikaw ang liwanag na yon. Ikaw ang gising na kaluluwa na yon. Ngayong gabi, habang tuloy-tuloy ang pagliyab ng kandila at tahimik na kumakalog ang iyong puso sa pananabik, ulitin ang iyong afirmasyon ng huling beses. Ako ay nakaayon. Ako ay handa. Tinatanggap ko ang mga pagpapala at ang tadhana na naghihintay sa akin. Damhin ang mga salitang ito na dumadaloy sa iyong katawan, espiritu, at isip. Nakikinig ang uniberso. Gising ang iyong kaluluwa. Nagsimula na ang iyong paglalakbay. Habang dahan-dahang sumisiklab ang apoy ng kandila, hayaang ipaalala nito sa iyo na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang mga bulong ng uniberso, ang banayad na tulak ng tadhana, at ang gabay ng iyong mga ninuno ay nakapaligid sa iyo, matiisin na naghihintay sa iyong kamalayan. Ang propesya ni Nostradamus, kahit ilang siglo na ang nakalilipas, ay buhay sa kasalukuyan, hindi bilang malayong babala, kundi bilang personal na paanyaya para sa iyo na magising, makakita, at magtiwala. Huminga ng malalim at damhin ang enerhiya sa paligid mo. Bawat kislap ng apoy, bawat biglaang simoy ng hangin, bawat iniisip na tila nagmumula sa wala ay isang mensahe. Ang uniberso ay nagsasalita sa katahimikan, at ngayong gabi, ito ay nakipag-usap sa iyo. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang mga senyas na ito ay hindi basta-basta, paalala ito na perpekto ang banal na oras, dumarating ang mga pagpapala kapag handa ang puso, at bawat hamon ay paghahanda para sa paglago. Alalahanin ang mga ritual na isinagawa mo, ang pagsisindi ng kandila, ang mga bulong ng intensyon, ang pagmumuni-muni sa iyong mga hangarin at tadhana. Ang mga gawaing ito ay hindi lamang tradisyon, ito ay pagpapahayag ng iyong pagkakahanay sa daloy ng banal. Bawat kilos, bawat panalangin, bawat sandaling may kamalayan ay nag-ugnay sa iyo ng mas malalim sa enerhiya ng propesya at sa tadhana na naghihintay sa iyo. Magtiwala na ang uniberso ay nag-aayos ng mga pangyayari sa iyong buhay para sa iyong pinakamabuting kapakinabangan. Gaya ng nakita ni Nostradamus ang mga pattern na lampas sa ordinaryong paningin, nakikita mo rin ang mga hibla ng tadhana na hinabi sa iyong buhay, banayad, ngunit hindi maikakaila. Ang iyong kahandaan, pananampalataya, at tapang na sundan ang mga senyas na ito ang nagpapausbong sa propesya. Ngayong gabi, habang isinasara mo ang sesyon na ito, damhin ang malalim na kapayapaan. Pakawalan ang mga pag-aalinlangan, takot, at pagdadalawang isip.
Tanggapin na may plano ang uniberso, isang planong natatangi sa iyo, at ang bawat senyas na iyong nakikita ay kumpirmasyon na nasa tamang landas ka. Punuin ang iyong puso ng pasasalamat na alam mong ikaw ay ginagabayan, pinoprotektahan, at lubos na nakikita ng mga puwersang lampas sa pag-unawa. Bago mo apusin ang kandila, maglaan ng huling sandali upang magpahayag, sa isip o malakas. Ako ay nakaayon sa aking tadhana. Nagtitiwala ako sa uniberso. Tinatanggap ko ang mga pagpapala at gabay na dumarating sa akin. Dalhin ang enerhiyang ito pasulong, hindi lamang sa tahimik na pagmumuni-muni kundi sa pang-araw-araw na buhay. Pansinin ang mga banayad na mensahe, igalang ang iyong intuisyon, at yakapin ang mga synchronicity na patuloy na lumilitaw. Ang huling code ni Nostradamus ay hindi lamang tungkol sa propesya, ito ay tungkol sa paggising ng kapangyarihan sa loob mo na nagbibigay liwanag sa landas para sa mga handang makakita. Ngayong gabi, ang paggising na iyon ay nagsisimula sa iyo. Habang dahan-dahang nawawala ang apoy, tandaan, ang uniberso ay palaging bumubulong ng iyong pangalan. Ang kailangan mo lang ay makinig, maniwala, at magtiwala. Banal ang iyong paglalakbay, buhay ang iyong tadhana, at handa na ang iyong kaluluwa. Lumakad ng may tapang, pananampalataya, at katiyakan na ang mga senyas na nakikita mo ay tunay, ang mga pagpapalang hinahanap mo ay malapit na, at ang propesya ay maayos na bumubuo sa iyong buhay.